Kain na po ito. Wala na sili dyan, oy. Ah, sarap niya. Ah, kain na po. Sarap ng sabaw. Sila po, kumain na po ng almusal at tapos umalis na. Nag-office na po yung mga anak sa baba. Kakain ito mamayang alas tres. Ba't malamig pa sa ano yung kanin ko? Baka rin. Kuha mo pa akong sabaw, kulang yung sabaw kong ito. Bangos mga idol. Magluluto tayo ng bangos. Para bago po ako matutulog, magpupunito muna ako. Ito na muna yung kamyas para lumambot. Ang daming kamyas. Tsaka sibuyas. Yan, nagpakulo na, pinakulo ko na po yung buting gabi. Lalagay lang akong alamang bagoong bagong banlaw mga idol. Alamang bagoong. Paggising ko po kasi, pag naligo ako, diretso na po ako sa, ano eh, sa farm. Ayan. Magpipirito na akong kamote. Kaya na tayo ng bangos. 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 Hindi ko na luluto lahat yung bangos na to. Minsan kasi hindi man kumakain lahat ng mga anak ko ng bangos. Yan, iwalay ko na yung pipirito ko na lang. Ako lang po ang kakain nito. Lama si Aramin ako, umalis. Punta ng Angeles kay Ma'am Karen. Magbubukas na yun. Kaya po natangali ako. Tapos nagpahinga pa ako. Mga apo ko, ini inanok pa sila barete ko. Iniiyak pagka hindi mo hinahawakan. Pirito ko muna ng ano yung kamote. Kuha mo ang ganito siya. Sinigang na kamyas na may alamang bagoong na matapang mga ito. Tsaka sibuyas. Dahil sabay ko na po yung petsay. Petsay na marami. Ako gusto ko maraming petsay. Yan po. Sinigang na bangos. Kamyas mga ito. Pinitas ko po itong kamyas, hindi ko na nahahapload mga ito. Yung labanos mamaya na po. Pipirito ako ng kamote. Pagpalitan ko na lang. Kamote yan. Bigyan mo ako asukal, ano? Para mamaya po, pag-isip ko nito, ito na yung merienda ko, kamote. Dala ni kumari ko hapon yung mga kamote ito eh.
Wala akong pangipit dito, ano? Eh, ba, gawa ang pangipit. Ay, ito, ito. Ito na lang. Ito po, pipirito ko muna. Yan po, luto na po ito. Kamote, yan. Masarap na merienda po mamaya to. Paggising ko po nito, ito lang at saka tubig na malamig. Pwede na tayo. Kamote, kamote. Yan, puting-puting kamote ito, parang galing Baguio. Yan. Baka ila Andrea, shout out. Wala na po yung mga anak ko, nag- nag-office na. Tsaka si Missus nasa Angeles na, nagbukas po yung ano, Luta Estetica, kaibigan niya. Yan po yung kamote ni Idol. Eh. Masarap pong merienda to. Sarap po niyan mga idol. Ilala Pagkapaluto na pong ganito, lalagay na natin ang labanos. Kasi ang labanos, bagya lang linuluto ang labanos mga idol. Gusto ko kasi sa labanos yung ano siya, konti lang ang ano, yung manigas-nigas pa kapag kinakain ko. Lumulugotok, lumulugotok ng konti. Kamyas, masarap na kamyas po ito. Ang dami kong kamyas po sa farm. Marami akong tinanim. Noong two thousand seventeen po, pinanim, tinanim ko po yan. Ilang taon na ngayon. Sandali lang ang panahon, sandali, marami. Yan, sinigang na kamyas na bangos. Kung may ipon pa po nito, mas masarap. Kasi ang asukal.
Sinigingging.
So, magpipirito na tayo ng asukal. Ito po, pipirito na natin yung asukal. Yan po, konti lang asukal para ano. Yan.
Suka po.
Ay, hindi. Ano suka? Ha?
Sabi niyo po kasi suka.
Ay, hindi. Yan. Pipirito, pagpipirito po tayo ng asukal. Yan. Pagkatapos natin pinirito ng konti yung ano. Yan. Gusto mong dumikit yan, lagyan mo tubig. Pero ako hindi eh. Parang ano lang siya. Parang na ano lang. Yan. Yan, merienda na natin mamaya yan. Ayan.
Suka niyo po yan.
Ah? Manamis-namis po yan. Kung maluto, kung maluto yung ano, yung asukal, yung keeping na keeping siya, talaga makikita mo yan. Nag, uh, ano, naninigas-nigas po yung ano niya. Yung kanyang ano, kaso ayaw ko yun eh, medyo ma malutong. Gusto ko ano lang, yung parang kamuti na mabilisan lang na kainin. Yan po, masarap po yan.
Ito po yung siniganggang na bangus na kamyas mga idol. Napakasarap nito mga idol. Mas masarap ito kung may ipon. Wala na tayong ipon dyan, ano, yung malalaki. Bibili ka nga kaya Ramina. Ang sarap niya. Wala na tayo sili. Kung wala, maanghang na lang, kakain na ako. Chile. Sarap na sinigang kami. Mga ito, patis. Masarap. Kumain na kayo? Ha? Ito po, luto na po yan. Ang bilis lang maluto. Kakalat ko lang yung kamyas para yung asim sa papareha. May buting gabi, mga ito, favorite ko ito, buting gabi. Kasi maliliit po kami mga idol, buting gabi lang at saka bayabas na sinigang. Yan, okay na kami. Ayun. Nang kumuno yung ano, yung kamote mga idol. Ito na yung merienda ko mamaya paggising ko. Ganyan lang po ang routine ng buhay ko mga idol. Pagsilbihan yung mga tao, mga tao ko, mga anak ko. At uh, papahinga ako. Yan. Papahinga, tapos magpahinga. Yan po. Wala kasi yung brown sugar. Eh. Kung may brown sugar po to, napakaganda tayo. Pabili ka nga ng brown sugar kay ate mo, ano? Yan po. Mas gusto kong ginagamit yung brown sugar. Kahit nasa lutuan ng ano. Yan po. Tingnan niyo po yung asukal na wala dun sa mantika. Nandito po sa kamote. Ayan po, bango. Wow. Wow, wow. Mm. Ang kung kunyat niya. Hmm? Hmm? Pwede po ang dessert, mga idol. Ready ko na po yan. Iniwa ko na yun. Sarap niya. Masarap po dito. Totoo kaso yung salad master namin pinagsasaingan, di po nagtututong. Kaya sabi ko, gusto ko pa yung ibang kalang ayan. Kawali. Kawali. Kawali talaga. Kain na po ito. Wala na sili dyan, oy. Ah, sarap niya. Ah, kain na po. Sarap ng sabaw. Sila po, kumain na po ng almusal at tapos umalis na, nag-office na po yung mga anak sa baba. Kakain ito mamayang alas tres. Ba't malamig pa sa ano yung kanin ko? Baka rin. Kuha mo pa akong sabaw, kulang yung sabaw kong ito.
Baka kinuha mo ko sabaw sa platito. Maasim na po ako. Kain na po tayo mga idol. Maasim na po ako. Mahilig pa ako sa maasim. May mangga pa ako dyan. <coughs> Ang angang. Sarap niya. Sarap po ng sabaw. Lasang papaitan. Nung bata po kami, ganito lang linuluto na nanay ko, gabi, tsaka bayabas, kangkong, kaya talbos ng kamote, tsaka po ano, yung luke. Yung pong sa tubig nun, namumulaklak ng ganun, yung kulay dilaw. Yung katawan nun, yun yung inaalo niya. So, ayan po. Yung bahay po namin nung baka bata kami, mga idol, ang laki eh. two meter by three meter na kawayan. Tatay ko kasi ang wala pong ano, hindi, hindi man nag-aral.
Ako nga kaya kinita mo, Eunice. Kung paano.
Sa hirap ng buhay po, hindi siya nakapag-aral nun. Kahit na grade one. Hmm, may lamok. Kaya nga. Kaya nung nag-abroad po siya, sinama ng mga kaibigan niya, ano lang, nagtatanmark lang ang tatay ko. Dahil hindi marunong magsulat. Sinama lang ng mga barkada niya. Pero napatapos niya yung mga kapatid ko yung dalawa. Siya, nauwi na lahat mga kasama niya, siya lang hindi pinauwi ng boss niya dahil sa sobrang sipag niya. Yung malasakit sa trabaho. Dapat kapag nakikipagtrabaho ka, talagang dapat trabaho, tsaka mahalin mong trabaho. Sarap ng bangus na to. Si misis ko ayaw pagkasigang kami at so ano, ayaw niya po yung may luya. Para daw ano, para daw suso, sabi niya. Sarap ng sabaw.
Kaya po kami, kahit na ano, kinakain namin, kahit na yung mga kapatid ko. Wala kami hindi kinakain na ba't pwedeng makain. Ano? Ako po, nag, nagmason ako, nagpintor ako, nagkalpintero ako, nagmekaniko ako, pati tubero, ako lang gumagawa dito sa amin. Marami tayong pinagdaanan na kahirapan, mga idol, pero pagka ang tao, pagka ang tin, kagaya ng tatay ko, nagtanim siya ng maganda, kaya umani siya maganda, mga kapatid ko nasa Canada, nasa Amerika, ako lang nandito, apat kami mga idol. Ito po yung kamuti, oh. Siya. Tamis niya. Napakasarap niya. Pirito niyo muna, tapos lagyan niyo po ng asukal at saka ano, tubig konti, pwede. Tapos pirito niyo po yung asukal. Kung brown sana, magba-brown po yan eh. Kaso puti po yan eh. Noong unang panahon, ano lang, laging inuulam. Magkalat ka rin. Parang kang nagwe-weteng. Lakad ka ng lakad.
Yan.
Ah.
Inutos po.
Hmm?
May inutos.
Sino? Kaya pa sa ba, Michelle? Ay, ano, Karen. Karen! Karen, ay. Ako po, wala akong bisyo. Pinakabisyo kong pinangarap ko, mga idol, yung, oh, sabo, pagsilbihan yung mga anak ko, mga tao, mga tauhan ko.
Sabaw po.
<coughs> Angang. Sila panos na hindi gaano luto. Malutong. Kain na po, mga idol.
Ang dami nag-semester niya.
Ha?
Tama
Aray ko. Sarap ng sabaw. Naliligo na ako pa sa pawid. Nandun pa po sina Crazy Mix niyan. Pinasigang ko sila ng baboy. Daw na sinigang. Nagustuhan po doon sa lugar po ni Crazy Mix. Na-relax daw po siya. Yung singer po yun. Sarap ng sabaw mga idol. Ah, naliligo na ako sa pawis. Ito po yung kamote. Testingin niyo po ito. Pirito niyo muna tapos pirito niyo yung asukal. Sarap, no? Masarap pa pong merenda yun yan, mga. Ah, kain na po. Ito mangang eh. Karen, bigyan mo kalahati ito sa gitna ng ano, bangus kalahati.
Lahating bangus po.
Oo. Oh. Bitin ako. Sarap ng buting gabi. Ah.
Ha?
Maganda kang nagati, ano? Inati mo, kinuha mo po yung puro itim. Iniwan.
Sabi niyo po, kalahati.
<laughs> Dapat kalahati, ganun. Karen ko talaga.
Morning, good morning, ang sabi ni Idol. <laughs> Kahit gabi pa nag-good morning. Sabi po, good evening, good evening, gabi.
Hindi ko na ako sa pawis sa'yo, Karen. Sarap niya, mga idol. Sarap po ng kamote, oh. Galing siguro ng Baguio ito, no? Masarap. Yung best na soft drinks ang kakainin mo, yan, masaganda. Yan na akong gabi.
Para kay mga sundalo, ang dami niyong dala. May dalang walis, may dalang ano. Ha? Marawi. <laughs> Kikilaban daw si Kare sa Marawi, mga idol. Naligo ako ng pawis. Ano? Ganito, mamaya pa ba ako iinom ng tubig kasi marami sabaw siya. Tsaka sobrang init. Sarap ng kamote. Hmm? Lasang patatas. Lambot. Mga saging nasisira na lang dito, hindi nyo kinakain, no?